DJ Ants Malikas. Okay, kasama po natin ngayon si uh, Ronnie Swan or mas kilala na si Boy Tapang. No? E, sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka dito sa Alcoy uh, Police Station. Sir, uh, Boy Tapang, sir, pwede ma ano mo sir? Masaysay mo siya kung anong nangyari talaga sir kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station. Yes sir, okay na mo na ako ng dapat sa side ko. Um... Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga lumadalo sa akin, um, man lang inantay na makipakinggan yung side ko kung ano yung totoong, totoong buong, buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano. Pero naintindihan ko kasi pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit nagawa ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, di mo expect na tama yung sabihin nila na nagawa na, na, na ka ng mali. Saka, ano sir, um, kumakapagsabi sila na napakasama kong tao, ano bang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang ako, nagnakaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats kasi na, nasa perfect na relationship kayo. Eh kung nag-away kayo, natural lang yan. Eh nag-away kayo, nag nabuhat nagbutan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugpug ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, ihirap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, walang makitang sugat sa mukha niya pasa sa mukha niya, bali-bali po to. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko pag nandito siya, sir. Wala, wala. Walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, sa sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nakakalaga ng mga 30,000 kasi lahat nasira talaga. TV namin, binasag talaga lahat. Sobrang galit niya. Tapos, Pumasok siya sa kwarto ko habang ako tinitignan ko siya sa panini pag sira niya magamit tumakbo sa kwarto. tinitignan ko siya parang nangaasar ba sige basagin mo lahat ng gamit diyan. O sige, gano'n, Papakulong kita, ha, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin nung pag niya. Niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko tama na kasi naawala na ako sa mga gamit ko. <laughs> so nung hinakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit si mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya hanggang nag-away sa mama ko hanggang lumala tuloy yung awa hanggang pumunta siya dito sa sa ano sa police station, nag-report siya. Hinayaan ko sabi ko mag-report ka doon kasi hindi na takot kasi wala naman normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari sir. Walang bugbugan na eh. Tapos nag-report siya dito nung papunta siya dito. Dumating yung pulis sa bahay, kinausap ako, sumama ako sa polis. Ako, ako mismo sumama. Walang ang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga polis. Pagdating namin ko sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara, uwi na tayo. Antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa polis na uwi na tayo. E, yung pagkasabi niya sa polis na uwi na, uwi na kami, wala na. Na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So kala niya, yung batas kasi pwedeng paglaruan. And napasok ako sa kulungan, nagubantay sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report-report mo, nung nangyari, nakulong ako, nagbabantay ka sa ngayon, ka, namamakawa sa mga pulis na ipalabas eh, ako, wala, eh, may batas tayong sinusunod eh. Napakalit nang sana ng problema naman, sir, away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakalit lang. Kung baga, dapat tutukan to natin na problema, hindi itong problema ko eh. Dapat problema sa ano, adik, problema sa magnanakaw, problema sa ripis, mga problema ba? Ito, away, away partner lang, napakalit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, konti pa kakamali, kalat talaga yan. Mali ka na, mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala ko problema din sir kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan uh, pa rin na sa katawan ko. So, so yun sir, um, uh, nag-awin talaga, okay kami sa partner ko. So, wala, wala nang wala problema. Sadyang nakulong lang talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil anong sabihin ng partner ko na urong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. Kaya sa mga mag-partner masabi ko lang talaga sa inyo, yung experience namin ngayon na ano, kaya nga nag-private relationship lang kami sir eh. Na wag, pag nag-away kayo, agad pwede pang pag-usapan. Wag agad-agad -ag na sumugod sa polis. Kasi kung ganon mangyayat, magka-okay naman pala kayo. Dahil nadala lang sa init, kontrolado ng dalit, Eh, magka-okay kayo, wala na. Eh, siyempre, may batas. Eh, kulong kayo. Eh, kayo lang dalawa magsasakripisyo. So, kawawa kayo lang talaga kayo lang pagpipistahan ng mga tao. Yun lang. Oh. So, okay na kayo ngayon, uh, Sir Aboy Tapang? Sir, nung gabi pa nag-away kami, okay na kami. So, nandito lang talaga ako sa kulungan kasi may batas tayo. Yun lang talaga, nagpakulong sa akin. Kami okay na, okay na kami. Hindi siya nagdala siya ng nang galit, sobrang galit niya. Nag-report siya dito, gano'n. kasi galit na galit siya. Siyempre, eh, natikad advantage niya sa otak niya na bilang di, di naman ako normal na tao, may pangalan din. Eh, I-report kita, sure ako na makapahiya ka. O ganun, eh, pinag sisiyan din naman niya, hindi siya sorry sa akin na nangyari ganito. So, yun sir, naintindahan ko naman, wala na problema sa akin. At sure. sir, meron din kaming narinig na for content lang daw ang nangyari. Ano po masasabi niyo For content? For content lang. Hindi, hindi, hindi to content. Sa talaga? Uh, sa dang talaga ng pagsubok sa relasyon ba? Oo, oh, na gano'n lang. Na, away, away lang, away lang, away lang talaga. Away, away lang talaga ba? Di na kailangan sana mabot dito eh. So, wala eh. Nangyari lang. Na. Wala nang hindi na at man ako nalatakot kasi may mali din ako na nag-aaway kami gano'n. Pero dapat sana hindi maabot sa ganito kasi away away partner lang. Dapat ano lang ba? Dapat pag-usapan na lang sana. Sir, kumusta yung buhay natin na uh, nagka-custody? No? Ilang araw, ilang gabi dyan. No? Kumusta, sir? Yung buhay sa Maganda kulungan, yung buhay sa kulungan, sir, sa totoo lang, parang doon ko nahanap yung peace of mind. Napakatahimik ng kulungan. Hmm. O, parang ang sarap nga doon mag-stay, sir, eh. Kasi ikaw ba naman, ha? dadala ng pagkain, mamasarap na pagkain, wala ang ginagawa. Hmm. Di ba? Eh, kung okay lang sana sir na mag-standby din na walang kaso, eh, babalik ako dyan. Kaso, <laughs> hindi mo hindi. hindi. Hile, hindi, hindi. Hile, hindi. Hile, hindi. <laughs> Kailangan may kaso. So, sir, anong masasabi mo sa medical certificate po na pinapakita? Oh, yun ma'am. Dahil nga ma ma'am, nung nagpa-medical siya, based sa sinabi niya sa doktor kung saan banda yung mga masakit na katawan niya, eh, turuturo na siya kung saan. Dito, dito, dito. Mm -hmm. Kaya, walang medical na, no? Medical na o oh, proven na nagano talaga na nagpaano siya extra oh, wala well, si base lang sa ano niya sinabi niya yun yung nasabi sa medical. Mm. Oo. Oh. Sir paki mo ako nitong sa vape sir yung Ah yung vape ugat ng gulo daw. Yanday lang sabi